Ayan, good morning mga boss. Meron naman tayong Ct125 dito na naisalba natin sa pagka-overhaul. So nailigtas natin kasi ito mga boss, ang history nito, pinabaklas na yung clutch side kasi malakas daw yung tumutunog, kumakalampag, parang ganon mga boss. Kasi kaya pinabaklas sa iba mga boss. Nung nabaklas na yung clutch side, binalik kasi wala raw nakita. So ibinasyal sa atin. Tapos pinacheck. Sabi ko, hindi ko to ibababa, hindi ko i-overhaul kasi sabi ni may-ari mga boss, dapat daw ma-check yung bearing, yung mga bearing kasi tumataguktok daw, kumakalog, parang ganon. So dito, sa mga ganyang problema mga boss, una-una nating i-check ay yung engine support. Wag muna tayong mag-decide na ipabaklas yung makina kasi tulad nito, USB model ito mga boss. Napakabata pa. So hindi pa siya gaanong masisira agad yung makina, not unless na pinabayanan sa maintenance. So ito mga boss, tiningnan ko, kita ko na agad mga boss, medyo maluwag yung engine support. So doon lang tayo mga boss, wag na nating pahirapan pa ang sarili. Wag na nating pagastusin pa ang sarili pagka mga ganyan. Kasi ito mga boss, oh, ayan oh, kita nyo naman, bagong baklas yung clutch side. So nabaklas lang pero wala namang nakitang sira. So yun ang naging ginawa doon sa unang pinagdalhan niya mga boss. Tapos nung dinala sa atin, sabi ko, may gagawin lang muna ako. Tapos ayan, ito mga boss, titingnan natin. Basta pagdating pa lang mga boss, hindi na overhaul ang hatol agad dito. Sabi ko hindi overhaulin, basta panglabas lang yung tumutunog. Ano po ito? Ngayon lang? Ngayon lang tumunog ng gano'n?
Yung nakaraan pa. Kala ko nga sa ano lang ay. Pinatingnan ko dito sa...
Abe, kaya po pala baklas yung ano.
Oh, kala ko yung clutch.
Ano-ano na pong nagawa dito?
Yung ano lang, lining.
Lining. Ah, binaklas mo yung lining. Tapos pagka ano po, wala pa rin. Ganun pa rin. Nagbabago pala ang tunog eh.
Ano, tanggalin mo nga ito ay. Automatic. Ito ano. Baka dyan lang. Ayan, kapag ka ganyan ang tunog mga boss, check muna natin yung engine support. Isa-isa. Akala mo'y durog <laughs> ang bearing eh.
Kaya nga po.
Pero hindi po yan. Nandyan lang sa labas yan.
Ayan.
Nabaklas lang sa... Anong pinalitan nyo ron sa ano? Sa may clutch. Ba't nabaklas?
Wala, inano lang.
Ah, tinignan lang.
Tinatingnan ko lang. Tapos pina-change oil ko na rin.
Sige. Tingnan natin.
Pagpalit ng apat din.
O, tingnan mo yung apat. At ito, tulad nga nito mga boss, talagang ang hatol na dapat dito, overhaul. Kasi, syempre, kung iba ang gagawa, syempre pera na yun, overhaul eh. Pero hindi ganun mga boss. Kailangan muna natin yung doon sa basic. Kasi, pag nababayan, sayang naman, wala naman sira. So, magagastusan lang yung may-ari, sayang yung motor, yung makina. Kasi mababaklas nang wala namang sira. At ayan, kaya tinanggal natin yung bracket mga boss. Minsan kasi kalimitan sa mga Ct125, yan tayong yan ay napuputol.
Okay, balik.
So kapag ka naputol yan, maingay din. So ito naman mga boss, hindi naman to putol. So ibabalik na natin. Ikaw walang yan. Yun, balik.
Diba natin? Sige, matikin mo na rin lang. Kakontra ko rito. Okay. Wait lang. Kasi. Okay. At ayan mga boss, sinigurado na natin na mahigpit yung mga engine support. So titestingin na natin. O, ayan na.
Mga luwag na pala eh.
<laughs> Oo, ay. Kaya sabi ko parang binaklas eh. Nabaklas ay, oh.
Pagka tinignan ko, pinag-change ko na rin. Sabi ko baka sa clutch housing.
Oo.
Kaya tingnan.
Ayan, oh. Oh, wala na, oh. <laughs>
Kala ko sa loob na.
Oo.
Gitna na.
Eh, di yung testing ko kanina, sabi ko hindi. Kaya chinik ko muna. Yun yung kalimitang nagiging problema niyan. Meron nga ano yan eh, na overhaul. Yan lang ang problema. Kasi akala mo yan tunog eh, ano eh.
Bearing.
<laughs> Kaya, ayan oh. Wala na. Kahit anong <laughs> ayan eh, sauli na. <laughs>
Mga luwag na pala eh.
Pagka gano'n kasi. Pero ano talaga, pag hindi yan na-diagnose lang yung ano, yung bawa, binuksan ng binuksan, overhaul talaga, kalabasan yan.
Ayan. Ayan, butit nagawi si Boss Dini ay kung ano, kung hindi nagawi ay overhaul na rin. Tama. Oh, wala. Naulo. <laughs> Alamin kung ano na.
Kala ko yung sa loob na eh.
Ano yun? Dami sa dami. Yan ay pag hindi nga na isa-isa. Hanggang sa mabaklas yung makina ay wala rin namang problema.
Tingin. Siguro lang pala.
Oo. <laughs> Oh, ayan, uwi baga si Busing nang nakatawa at masaya. Ay wala namang gastos ay.